Alam mo, kaibigan, sa tinagal-tagal kong nagre-review ng mga drinks, ngayon lang ako nakakita itong Nestea Cleanse, no, ng pinakamataas ang fiber content, mga kaibigan, 4.5 grams, at saka napakababa ng carbohydrate content, mga kaibigan, around 7.9 grams lang ng carbohydrates, no? Kaya napakaganda ito, lalong-lalo na kung ikaw ay naglilinis ng iyong bituka dahil nga mataas ang kanyang fiber content, mga kaibigan, at mababa ang kanyang carbohydrates content. So susubukan natin yun, mga kaibigan. I-review natin, no, sa pamamagitan ng pag-inom natin. Then within 30 minutes ay susukatin natin ang ating blood sugar, no? So ayan, no? So maraming salamat, at kung hindi ka pa nakapag-subscribe, kaibigan, sa ating channel, paki-subscribe na rin at paki-hit na rin yung ating like and subscribe button, mga kaibigan, okay? So bago tayo uminom, mga kaibigan, ay magtitimpla muna tayo para mamaya iinumin na lang natin, okay? So ito yan, mga kaibigan, no? Ayan, ito yon, yung Nestea Cleanse, no? Maganda ito para sa mga naglilinis ng bituka, mga kaibigan. Ayan. Dahil mataas ang fiber content, mababa ang sugar. Okay? So gagamit tayo ng bottled water. Ayan, oh. So selyado pa yan. Okay, ayan. Oh, isang baso talaga. No, ayan. So tunawin natin, mga kaibigan. So sukat muna ako ng aking blood sugar. Ito na. Ito na ang ating blood sugar ngayon, mga kaibigan. Ayan. Okay. Ayan, ingat na. So, tingnan natin dyan. Malinaw ba? Malinaw? Okay, ayan. So, ang ating blood sugar ngayon ay 118 milligram per deciliter, mga kaibigan, dahil yan sa iniinom nating spirulina at saka ganoderma, mga kaibigan, no? Ayan. Okay. Yun na. Mga kaibigan, 118 milligram per deciliter ang ating blood sugar bago tayo uminom ng Nestea Cleanse, mga kaibigan. Ito yan, oh. Ayan. Nasa yellow basket lang natin ito, mga kaibigan. Mataas ang fiber content, kaya alam ko hindi masyadong magsushoot up ang ating blood sugar nito, mga kaibigan. Okay? So, tapos tayo uminom, eksaktong alas 4. Mamayang 4:30 ay susukatin natin ang ating blood sugar para makuha natin yung increase, no? After tayo uminom nitong Nestea Cleanse, mga kaibigan, na binubuo ng Green tea, lemon at saka cucumber, no? Ayan. No? So, tatlong ingredients ang kanyang laman, no? Kaya talagang maganda panglinis sa ating bituka dahil mataas ang fiber content, no? 4.5, no? So, yun. Kung naghanap kayo ito, mga kaibigan, ilalagay ko lang dyan sa ating basket, yung lalabas dyan sa monitor, mga kaibigan, no? Pindutin mo lang yan at nandun yung ating Nestea Cleanse, mga kaibigan. Ayan, ito yan, no? Oh, high in fiber. Ayan, mga kaibigan, 30 minutes is over, no? So, ito na. After tayo uminom nitong Nestea Cleanse, mga kaibigan, no? Na napakababa lang ng kanyang carbohydrates content at mataas ang kanyang fiber content, mga kaibigan, no? So, ito na. Share ko muna sa inyo ang ginagamit natin pampababa ng ating blood sugar, yung spirulina at saka Ganoderma, mga kaibigan, no? Dalawang tablet sa umaga, dalawang tablet sa gabi, okay na yan, no? At siyempre, iwas ka rin sa mga carbohydrates at sabay mo na rin ng konting exercise. Ayan, mga kaibigan, lakad-lakad, okay? Ito na. So, sukatin na natin ang ating blood sugar, 118 kanina. Ito na. Yan. Yan, mga kaibigan, ito na. Tingnan natin, 118 kanina. Yan kaya ngayon? After 30 minutes na pag-inom ng Nestea Cleanse. Okay? So, 120. Mga kaibigan, 2 milligrams per deciliter lang ang increase, no? Ayan. So, tested ko na ito, mga kaibigan. Nung una kong inom nito, bumaba ang blood sugar ko. No? So, ngayon naman ay nag-increase ng 2 milligram per deciliter. Ayan, no? So, nandito na. Gusto mo makainom, makatikim ng drinks, ito na ang inirecommend ko sa inyo, mga kaibigan, no? So, tested ko na ito. Kahit na i-live natin, mga kaibigan, no? So, next time, ila-live natin siguro. So, ila-live natin to kung ilan ang magiging increase, no? Sa after natin uminom, no? So, abangan niyo po, magla-live tayo ng cleanse or Nestea Cleanse review dito sa ating channel, Jun Giray TV. Ayan, no? So, abangan nyo dahil para mapatunayan natin talaga na live. Kasi ito ay maaaring magduda pa kayo, pero sa akin ay ito po ang resulta, no? Iba-iba naman tayo ng katawan, pero susubukan natin talaga sa live. Ayan. So, ngayon, ang increase within 30 minutes ay 2 milligram per deciliter lang, mga kaibigan. Okay? So, maraming salamat sa inyong patuloy na suporta at panonood sa ating channel.